Kung hindi ka pa maglalagay ng pabango sa salawal mo, hindi pa babango ang salawal mo, di ba? Alam niyo ba kung ano ang mga sikreto para hindi na maglagay ng mga pabango sa salawal natin? Ito pong si Yanis Stain, hindi na po natin maglagay ng pabango sa mga salawal natin. Kasi kapag katapos na pagkatapos natin magsuob, tatanggalin niya po agad yung baho at yung pangangati ng ating mga puwerta. Tatanggalin niya rin po yung mga pabalik-balik na sakit sa ating mga puwerta, katulad po ng mga yeast infection, unusual discharge, at UTI. Nakakaganda rin po ito ng cycle ng regla natin, kaya kung kayo po ay irregular po ang mga period nyo at mahina po ang daloy ng mga regla nyo, palalakasin niya po yung mga regla nyo at magiging regular po ulit yung mga period natin. At kung gusto natin ma-detox ang ating mga matres, magsuob lang din po tayo kasi lilinisin niya po yung kaloob-looban ng ating mga matres, tatanggalin niya po yung mga toxins natin sa katawan natin. At lalong-lalo na sa may mga problema sa matres, katulad po ng mga myoma, PCOS, cancer sa matres, mababa ang matres, may mga maliliit na bukol sa matres, may mga bleeding or spotting, may mga buwa or may mga binat. Kaya habang po tayo nagpapagaling or umiinom ng gamot, mas maganda po kung sasabayan po natin ng suob. After po natin magsuob ng isang beses sa loob ng isang buwan, ito na po yung gagawin nating maintenance po. Ito po yung pang-araw-araw po na panlinis po ng ating mga puwerta, pabango ng mga puwerta, gamot ng mga puwerta, at skincare na po ito sa mga puwerta natin. Ang benefits po nila, nakakatanggal po sila ng mga yeast infection, unusual discharge, UTI, pamamaho at pangangati ng pechay natin. Pero guys, alam nyo ba, kung sa pamamaho lang at pangangati ng pechay natin, tanggal po agad-agad yan ha. Once na makagamit po kayo, makikita nyo po agad yung resulta. Pero mas maganda guys, gagamit din tayo sa katawan nito ha, kasi nakakatanggal din po siya ng mga bad odor, katulad po ng mga putok, baktol, at mga anghit po natin. At nakakatanggal po siya ng mga skin disease at pwede din siya sa face natin.